So, ilang taon ka nagpunta dito?
nineteen ninety-five pa, lumayas ako sa bahay namin.
Ah, ba't ka lumayas?
Hindi man nila ako gusto pakainin eh. Ang kain din, konti-konti lang.
Bakit? Hmm, so ilang taon ka noon?
Ano, siguro sixteen, bata pa.
Bata pa? sixteen nandito ka na sa Luneta mismo?
Oo.
Nagiging tahanan mo na itong Lu- Luneta?
Hindi, nakatira ako sa kung saan-saan, hindi kasi sa nakatira ako sa kwarto, room. Minsan nagbayad ako limang libo, nagbayad ako.
Oh,
Dati kasi pag batang-bata ka, na hostess, ano, mahal ang bayad.
oo. Ah, ganun?
Oo, nag-hostess naman talaga ako.
Ay, nag-hostess ka?
Oo, para mabuhay, para pag-aral ko sarili ko. Pero may taong nag-ampon sa akin, binigyan ako ng ibang pangalan, pero huwag mo nang sabihin kung sino yun.
Oo. Oo, oo,
Kasi mahirap, komplikado, kasi binabantayan niya ako.
oo, oo.
Ngayon, yung tao nag-alaga sa akin, yun yung parang nagsustento, nagpapakain.
Oo. Oo.
Oo, ganun.
Yun ang nagpapakain tapos ah, nag-ano ng sa'yo ng ano, ng tirahan, nagbigay sa'yo ng tirahan.
Oo. Hindi, Arabo yun eh.
Ah, Arabo yun?
Yung nagbigay. Mga foreigner kasi dito pumupunta, tapos kukuha ka.
Oo.
Oh, ngayon, naging masungit na kasi ako ngayon kasi ano, dahil na doon sa shabu-shabu na lumalapit sa akin.
Ay, grabe, oo, nag-aano ka dati?
Dati nagsashabu ako dati.
Oo.
Ngayon hindi na, para, kasi ako, madali akong kausap kung pera lang. Kung meron, no problema.
Oo. Oo.
Eh, wala na pera eh.
Ah, ganun. Ibig sabihin, pag may pera ka, sa bato ka agad pupunta.
Naubos. Bigay todo.
Oo, oo.
Kasi kaibigan ko kasi yun eh.
Oo.
Mga kaibigan ko kasi yun. Gusto ko, ma hindi nila ako iwan, mahalin nila ako, huwag nila akong pababayaan, yung gano'n.
Oo. Ah, ganun.
Oo.
So, ibig sabihin, talagang nalulung ka na doon sa shabu.
Ay, hindi ako nagsashabu ngayon. Dati.
Oh, dati, dati nga, dati nga.
Kasi pokpok ako dati.
Oo, naging, naging ano ka, puko ka, oo.
Nagpokpok kasi ako dati.
Oo. Oo, grabe. Nalulungkot ako.
Oo.
Tapos, simula nun, hindi ka na umuwi sa inyo.
Hindi na.
Oo.
Hindi na ako umuwi. Kasi gumraduate na naman ako. Ayoko na rin mangustomer.
Ah, ganun.
Ayoko na rin mambisyo.
Ayaw, ayaw mo ng mga sumero, oo.
Nanalo na kasi si Bongbong Marcos eh.
Oo.
Kaya ako kasi ginawa yon kasi gusto ko siya mag-presidente.
Oo.
Oo. Ganun ko kasi kamahal yun.
Oo.
Kasi hindi kasi kami pwedeng maging mag-asawa kasi ano, kamag-anak ko kasi siya, pinsan buo ko kasi siya.
Oo. Oo, oo. So, ibig sabihin, pag nangungus nang nangungustomer ka noon, wala kang pili. Hindi mo pinipili yung lalaki pag nangungustomer ka.
Hindi, namimili ako. Binibigyan ako ng customer ng mga pulis.
Oo.
Hindi ba kailangan ng mga pulis?
Oo.
Binibigyan ako. Ang nabibigay sa akin ng customer pulis eh. Katulad ni Miko.
Oo. Ay, wag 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 mo wag mo nang banggitin.
Katulad ng mga sogo.
Oo, gano'n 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 talaga.
Oo.
Ay, ah, yung mga ibang lahi, mga Arabo, mga Amerikano, na natikman mo 'yan sila?
Ah, dati, ngayon wala na.
Hindi din siyempre.
Mabait yung pinagsha-shopping ako, pinagbabatak ako, dami lahat, lahat yun.
Oo, oo. Oo, pinag pinagsasabi ka, pinagbabata ka.
Oo, pina, lahat, binibihisan ako, pinapakain.
Oo.
Lahat ng gusto ko nakukuha, alahas ko, kwintas ko, ipin ko maganda, ngayon pangit na.
Oo. Oo. Oo, oo, talaga 'no?
Ngayon wala na.
Uy, tapos anong nangyari dun bakit bakit eh Amerikano ba o
Wala na, ayoko na eh, kasi naalala ko tapos na ako pag-aaral.
Ah, gano'n. Kaya nung natapos yung pag-aaral mo oo, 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 di ko na tatanungin.
Huwag mo lang tanungin kung ano natapos ko kasi mahirap eh. Kasi ma makukuha lahat ng movie yun. Kasi innocent kumuha ng pera ko.
Oo, oo, oo.
Ang pangalan ko kasi dati Aisha.
Aisha.
Ginawa nilang Aisha.
Aisha, ay bini bini binigyan ka ng Oo, oo.
Ako ang nagmotor. Nagmotor ako at nagmotor yung pulis na malaking tao.
So, binigyan ka ng sariling pangalan?
Oo, ngayon iba-iba na. Huwag mo na tayo kasi tapos na yun.
Ah. Oo.
Ang acid kasi talaga ako talaga ang acid. Ako ang dahilan na nakabaril sila.
Oo, nagiging acid ka?
Oo, ako ang dahilan na nakabaril sila.
Oo.
Oo. Kasi ano daw ako, birador, masamang tao.
Oo, ibig sabihin ay sa sa tagal mong nangungustomer, hindi ka hindi ka ano, hindi ka nabuntis?
Traidor. Nabuntis, kaso isang beses lang.
Nabuntis ka? Isang beses lang. Ah.
Kailangan ko kasi mabuntis kasi kailangan nila ko ba.
Ah, so marunong ka rin palang gumamit ng mga Ah, mag-ingat ka, oh.
Marunong ako mag-ingat.
Hmm, tapos saan-saan ka na nakatira, paikot-ikot ka? Oo.
Oo, kung saan, kung saan matahimik yung isip ko.
Oh, dun ka.
Meron kasi umuungol, meron kasi boses.
Bakit bakit gano'n bakit gano'n? Bakit gano'n parang
Hindi ko alam.
Dahil parang ibig sabihin parang, ah, parang medyo parang parang nababaliw ka gano'n?
Mayaman kasi si Bongbong Marcos. Hindi ako nababaliw.
<unintelligible>
Kontrolado ko yung pagsigaw ko, yung pagbaliw ko kasi sa, dam, sa hirap ng buhay ngayon, dami na nagaling ko.
O Oo, oo.
<coughs> Dami na nangyari sa buhay ko. Siyempre marami ako nakikita.
Oo, gano'n. Parang ano 'no, parang nag-aano ka 'no?
Tama na muna daw.
Oo, hmm.
Hindi pa tayo.
Ah, sige.